Yan, magpa-practice na ang tatay ko mag tricycle. <laughs> Para pag wala raw ako, siya daw mag-ano. Siya daw ang mag-drive. Pero hindi siya pwede sa highway dahil wala siyang lisensya. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Sige nga, tignan nga natin. Sige nga. Sige nga. <laughs> Ah, ah, ah. Ay, ang galing. Ay, ang galing. Ay. <laughs> Pak. Pa, nuganak. <laughs> Pa. <laughs> Ayan, oh. Sige nga. Sige nga, kung makakaalis nga talaga. <laughs> Kaya mo yan. <laughs> Ayun na, hindi siya makaalis. <laughs> So, alam mo na. <laughs> Buti pa itong mga batang to. <laughs> Kaya mo yan. Sige lang. Buksan mo kasi. <laughs> Buksan mo. <laughs> Hindi. <laughs> Hindi mo kailangan buksan. Basta naka-open lang, nakasaksak lang ang susi. <laughs> On. Kaya naman bumaba. <laughs> Thank you po. <laughs> Kinabahan si Mang Domeng. <laughs> Oh, sige na. Andar. Okay. Ayan na, andar na raw siya. Sana nga. <laughs> Ay. <laughs> Okay ka lang? Okay ka lang?
Ah, okay lang yan pa. Kaya mo yan. <laughs> Tapos pag ako yung namamatayan ng makina dati, or ng ano, lagi siyang ano, ano yan, pati ba naman pag-release, hindi pa marunong. <laughs> Ayan na, ayan na. Oh, nice one! O, tas na. Nice. Oh. Galing ng tatay ko. Nice one! Nice one! Nakados ka na?
Tres na nga eh.
Mag-clutch ka muna. Pagka-clutch mo at saka mo aapakan yung clutch sa baba. Ayan. Oh. Clutch. Bawas. Kasi mabagal ka. <laughs> Hindi mo pipihitin ng matagal yung clutch. Mabilis. Pagkapihit mo clutch. Tapos, back clutch, tapos dagdag agad. Ganon. Tapos bitaw agad dan sa clutch. Dagdag ka na.
Dos na nga eh.
Kaya nga, masyadong ano, maano yung makina. Clutch. Ayan. Pero hindi mo bibiglain yung bitaw ng clutch. Sa taas. Diyan sa kaliwang kamay.
Pamangawit na yero.
Umaalog-alog ako sa loob.
Pamay angawit na yero.
Ah?
Pamangawit na yero.
Si Pelo Amo. Ay, hindi, may sakay.
Se.
Hello po.
Se.
Yung anak ni Uncle Greg. Ay, ginagalingan masyado ni Mang Doming ah. <laughs> Oh, saan kayo ikot? Umaakyat ka sa taas?
Hindi.
Saan kami ikot?
Doon sa taas.
Ha?
Doon sa taas.
Oh, sabi, tinanong kita kung umaakyat ka, sabi mo hindi.
Doon sa Nana Lydia, ang hindi ba?
Ah, sige. Ano yan? Ang bagal mo naman umakyat.
Siyempre, safety first.
Safety first? <laughs> Hello. Ayan. Ay, ang taray ni Papa, oh. Ay. Oh. Tapos, hindi ka makakaakyat. Oh. Hindi ka makakaakyat. Ang taas na ito eh. Oh, sige, pihit ulit. Ikot. Sige. Tayo. Ay. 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 Grabe siya, oh. Hi! <laughs> Oh. Diyan ka ba nagay? Ito na. Magano? Aga ni akalugan ay. Ah, game. 1, 2, 3. Agi. <laughs> Ah, sige. Ano na, oy. Naka-neutral ka, Papa.
Oo.
Naka-neutral ka. <laughs> Eh, oo nga.
Yung revolution ko pa.
<laughs>
Makikita mo dyan, oh.
Asus! <laughs> Hindi ko naman ng videographer. Ah, sige na. Yeah! Oh, clutch, dagdag.
Hindi.
May, ganun yun. Clutch, dagdag, kahit pababa. Yan. Nakabitaw ka sa clutch? Sa kaliwa? Nakabitaw ka?
Wala naman ano.
Ah, ayan.
Preno dito sa paa.
Ganun lang. Yan, nakakaandar na si Ama. Dito tayo. Para kita. Okay. Uy! Yan. Ba? Galing ah. Oh, tansya dito. Oh, bawas. Kasi ang bagal mo. Clutch, bawas. Ganon. Hello po. <laughs> Oh, clutch dagdag. Yo. Pwede ka na pala mag-drive sa ano eh. <laughs> Drive ka na sa palengke. Nakakapunta na ako ng palengke. Hello. Ops, tinola yarn! <laughs> Ala, nakabukas pala kwarto ko.
Kabukas nga, kaya nga ni Mama dali ko. Oo.
Nakabukas pala kwarto ko. <laughs> Nalimot ko. Yun, malapit na sa bahay. Bababa ako bago ka dumating sa bahay, ha? Bago ka dun sa gate. Mamaya, sumubsob ka na naman. <clears throat> Yun. Baka bukas tayo makauwi pa. Mas mabilis palakad ko kaysa sa andar mo. <laughs> Yo! Na, sige, sige, sige. Kukunan kita ng video habang ano, bababa ako. Yeah. Oy, pasok mo na ah. Intoy. Tigawan niyo di man uy. Ay, oh. Grabe yan, oh. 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 <laughs> Sige. Yun. Ginalingan ni Mang Doming. <laughs>